Yeah. Parnasong makata, makata, makata.
Nagpayong lhyrical,
Crazy Family, Family.
Pamilya Mabagsik, Mabagsik, Critical Records.
Ina mo mata, magtago-tago ka na.
Ang laki ng mata mo.
Teka lang, mabilis sa mga katagalan, di mo na umabot sa pinakamalakas na umabot na pangalan. Teka, teka, hindi yan yun. Sample lang to, ito talaga yung original.
Itong kantang to, dinis namin para sa'yo. Kamukha mo yung tatay mo, panot.
Let's do this!
Ang laki ng mata.
Sobrang laki na.
Pakabobo mo, tanga.
Sa laki parang CCTV camera.
Huwag ka nang humabol sa akin, hindi mo kakayanin.
Putang ina mo, kala mo, malupit ka na niya pero walang pinag-iba ka sa amin. Tang ina.
Wago, ha ha ha, wago, ha ha ha. Hindi ka na makakadila sa sobrang laki na.
Ikaw yung tao na malibog na mahilig sa bilat.
Stature tong taong to, gago tong matulog ay dilat. Wago, wago.
Pasimula sa pagsiklab, naglalagablab, natirang galit. Walang pumatol sa'yo kasi ang lahi mapapangit. Plastic gago ka, ulupong galunggong na walang binatbat, payatot pa. Kamukha mo yung aso, kala mo wala kang panlait, tang ina. Dinakan na burat, paurat, mukhang rat, walang binatbat kahit sa amin. Mukhang butiking pumapalakpak, rider kang gago, wag mo nang sabihin na hindi ka nga tanga, pati kami ginagago mo. Tamaan ng mga panlait na di mo na kaya ipagsabay mo to.
Tol, may kumakalaban daw sa atin.
Teka, sino yun?
Yun pero ayoko tol sabihin.
Bakit ang ina nakikisali sila dito?
Yun kasi yung tao na tawag ay chismoso.
Teka, sino?
Yung malaki, yung mata, alam ko tawag dun ay kwago.
Ha? Yung ano? Tang ina. Ha ha ha.
Ina mo mata, magtago-tago ka na.
Alam ko na. Yun yung dati naming katropa. Yung naglagay ng betchin sa alak naming pangtoma. Tang inang yun. Alam ko na estilo niya'y maliit, pero eyes niya malaki, halos hindi makapikit.
Ang laki ng mata.
Fuck you. Sobrang laki na.
Pakabobo mo, tanga.
Sa laki parang CCTV camera.
Huwag ka nang humabol sa akin, hindi mo kakayanin.
Putang ina mo, kala mo, malupit ka na niya pero walang pinag-iba ka sa amin. Tang ina.
Wago, ha ha ha, wago, ha ha ha. Hindi ka na makakadila sa sobrang laki na.
Ikaw yung tao na malibog na mahilig sa bilat.
Stature tong taong to, gago tong matulog ay dilat. Wago, wago. Ang laki ng mata mo. Lahat ng kumalaban sa amin ay amin itutumba. Wago. Mukha kasi payat parang butong gumagalaw. Lahat kayo payat kasi hindi kayo makagalaw. Sobrang payat mo na kasi hindi ka na pinapakain. Ang isang katulad mo parang hindi pinapakain. Kamukha mo si Palito.
Ha ha ha.
Kapag nagbibilang ka nga, isa, walo, pito.
Let's do this!
Ang laki ng mata.
Sobrang laki na.
Pakabobo mo, tanga.
Sa laki parang CCTV camera.
Huwag ka nang humabol sa akin, hindi mo kakayanin.
Putang ina mo, kala mo, malupit ka na niya pero walang pinag-iba ka sa amin. Tang ina.
Wago, ha ha ha, wago, ha ha ha. Hindi ka na makakadila sa sobrang laki na.
Ikaw yung tao na malibog na mahilig sa Bilat.
Snatcher tong taong to, gago tong matulog ay dilat. Wago, wago.
Let's do this!
Ang laki ng mata.
Sobrang laki na.
Pakabobo mo, tanga.
Sa laki parang CCTV camera.
Huwag ka nang humabol sa akin, hindi mo kakayanin.
Putang ina mo, kala mo, malupit ka na niya pero walang pinag-iba ka sa amin. Tang ina.
Wago, ha ha ha, wago, ha ha ha. Hindi ka na makakadila sa sobrang laki na.
Ikaw yung tao na malibog na mahilig sa pilat.
Snatcher tong taong to, gago tong matulog ay dilat. Wago, wago.